Again, walang forever sa paggawa ng masama. Maraming tatamaan sa topic natin ngayon kaya importante na ma-share hanggang sa makarating sa kinauukulan. Mga taong hanggang ngayon gumagawa ng masama at nakakaistorbo ng buhay ng may buhay ang taong nag enjoy sa mga oras na ito at hindi na inisip kung ano ang mga balik sa kanila pagdating ng araw. Mga taong akala mo birthday nila araw-araw na sila na lang palagi ang pinagbibigyan, sila na lang palagi ang nakakalamang. Mga taong pinagbibigyan kasi ng ibang tao, mga nagbibigay ng maraming chance kaya nasasanay na sila sa mga sitwasyon na nakaayon sa kanila. Akala nila magtatagal ang ganun. Akala nila may forever sa paggawa. Sa paggawa ng masama. Akala lang nila yon. Any moment, pwedeng magbago ang pagkakataon ng sitwasyon. Pwedeng magbago ang ihip ng hangin. Pwedeng may bumalik na deserve na deserve nila. Hindi nila hawak ang lahat ng oras. Wala sa kanila yon sa totoo lang, kung titingnan nila ang sitwasyon nila, akala nila forever yan. Akala nila tahimik lang. Pwedeng ang pagkakataon na sinasabi ko ay naiipo na, nagsasama-sama na. Kapag bumalik at naningil yan, grabe yan. Kung ang tao na mo, yung galit na galit ka, na akala mo hindi tumitingin sa paggawa ng hindi tama, na akala mo na nasa kanila na ang lahat ng swerte, nagkakamali ka. Again, wala silang hawak. Walang kasiguraduhan na magtatagal pa ang ganyan. Ito ang tatandaan mo. Huwag ikaw ang gagante. Baka mapahama ka lang. Baka may madamay ika nga. Baka hindi lang ikaw ang masaktan sa gagawin mo. Hayaan mo ang Diyos ang magplano ng paggante para sa iyo alam niya ang kanyang ginagawa. Lagi, nakaplano yan. Nakaplano yan ang husto. Kung wala kang nakikita na balik sa kanya ng mga ginagawa niya, gaano ka kasigurado na wala pang nangyayari, na wala pa siyang nararanasan? Bakit? Nababantayan mo ba siya ng 24 na oras? Hindi naman, di ba? Baka nga, may nangyayari na sa kanya. Tinatago lang niya tinatago at kinukumbin silang niya ang kanyang sarili na okay ang lahat, na okay na okay siya. Pero kung tutuusin, baka nga may kinakaharap na siya na hindi lang niya sinasabi. Balik yan ng mga ginawa niya before. Baka naka-installment. Ito munang part nito. Balik ito sa mga taong nagawa niya ng atraso before. Baka nga ang ginagawa niya sa iyo ay hindi pa nakalain up. Kung yung kaunting balik pa lang, ay mahirap na at yung iba next na, baka nga susunod na ang ganti ng Diyos para sa iyo. Kaya nga, don't worry. Everything is in order and timing. As in lahat, nakaplano. Nakaplano sa kanya ang lahat. As for you, relax. May gaganti na para sa iyo. Enjoy the day. Enjoyin mo ang mga araw na bigay ng Diyos na bahagi ng kanyang blessings. Sabi nga sa Luke 6.38, Give and you will receive. Your gift will return to you in full. Press down. Shake it together to make room for more. Running over and poured it into your lap. The amount you give will determine the amount you get.